Oh, isang mapagpalang hapon sa ating lahat, farmers. Uh, kahit hapon na, napunta tayo dito sa farm para mag-video. Actually, namitas tayo kaninang umaga. Uh, ngayon, may papakita ko sa inyo kung bakit kailangan na nating maglagay ng abuno. Kasi nga, di ba sabi natin panay ang ulan, hindi tayo nakapaglagay ng abuno. Ito yung binili natin kanina uh, nung pag-deliver natin. Ito, mga ka-farmers, oh. Ito, kung mapapansin nyo, hindi na normal yung paglaki niya, oh. May ano na siya. Ayun, pati doon sa taas niya, may mga kwan na rin, oh. Likot-liko na. Actually, may mga tuwid pa naman. Ayan, kaya lang siguro itong mga to, kulang na sa abuno talaga. Kaya kailangan natin maglagay ng abuno. Bukas, may bakante tayo. Talagang maglalagay tayo ng abuno. Kanina sana, pero talagang hindi na kaya ng katawan. Nagpahinga tayo. Yan, kailangan na din maglagay ng abuno yung mga yan, oh. At saka ka-farmers, kung mapapansin nyo, medyo dilaw na yung ano niya. Yan, daming insekto ngayon ka-farmers. Dilaw na yung dahon niya. Pero ito naman nasobrahan sa kwan ito eh, sa tubig, hindi naman totally na dilaw na kwan ito kasi bago pa lang itong mga to. Pero ito, pag napansin natin, ang isang sintomas niyan na kailangan natin maglagay ng abono, maninilaw na yung ano niya, yung dahon, kagaya niya, no. Ito, hindi na normal na naman yung paglaki. Ayan, mga ganyan. Yan, mga yan. Bukas, uh, maglalagay tayo ng abono. Uh, kagaya ng ginagawa natin dati, magagagawa tayo ng tusok. Tapos saka tayo maglagay ng abono. Aba, may mga hindi tayo napitas kaninang umaga. Hindi natin napansin, no. Malalaki na. Oh. Uh, natural lang yan na may malalampasan, pero kukunin natin mamaya pag-uwi. Ayan, kahit dito, oh, talagang hindi na normal yung paglaki, oh. Oh, kailangan natin maglagay ng abono. Ito yung gagawin natin bukas ng maaga. Paglalagay tayo ng abono sa ating pipino. Ayan, talagang may marami tayong hindi nakuha, oh. Ito ka-farmers, oh, ito, isa pa yan, yan, mga yan. Okay pa naman yan, pero talagang liko na, oh. Yan, pag lumiliko, tapos talagang basta makikita natin ka-farmers, hindi na normal yung paglaki, yun na yun. Kailangan na natin maglagay ng abono. Ito mga to. Ayan, oh. Kailangan, kailangan na ng abono itong mga pananim natin. Gagamit tayo bukas ng urea at saka uh, kunting urea at saka triple fourteen ulit. Yun, ka-farmers.
Ayan ang babaga, iba, babaga, ibabahagi ko sa inyo ngayon. Sana may matutunan kayo. Pag may nakita na kayong ganyang sintomas na paliko na yung mga bunga, saka medyo naninilaw na yung ano, dahon, isa lang ibig sabihin nun, kailangan, kailangan na talaga ng abuno. Yan oh, mga pipino natin oh. So, kailangan, kailangan na yan ng abuno, ka-farmers. Ha? Okay, ka-farmers, hanggang dito na lang muna. Uh, hindi tayo, wala kasi tayong video pero nag-live kanina tayong umaga. Kaya gusto ko magbahagi ulit. Ayan. Sana may natutunan kayo sa akin para sa bahagi na ito. Oh, maraming salamat, ka-farmers.